Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay sa Allah lamang. Sa pagpapatuloy ng talambuhay ni Propeta Muhammad, peace be upon him, ikaapat na bahagi, habang nasa pangangalaga ni Abutalib, natutunan ni Muhammad ang pagpapastol ng mga tupa. Karaniwan ito noon para sa mga kabataan sa Makkah, ngunit sa kanya ito ay naging paaralan ng tiyaga, kababaang loob at pagiging mapagkalinga. Dahil ang pagpapastol ng tupa ay nangangailangan ng mahabang pasyensya at tiyaga, pagbibinata at katangian. Habang nagbibinata, naging kilala siya sa Makkah bilang Alamin, ang tapat, dahil sa kanyang likas na katapatan, kabutihan at kahinahunan. Hindi siya sumama sa masasamang gawain ng kabataan doon. Iniwasan niya ang pag-inom, pagsamba sa Diyos-Diyosan, at walang saysay na libangan. Pinangalagaan siya ni Allah mula sa anumang dungis upang ihanda sa mabigat na misyon. Upang makatulong sa pamilya ni Abutalib, nagsimula siyang magtrabaho bilang mangangalakal. Sa una, nagbibiyahe siya kasama ang mga karaban ng kanyang tiyuhin. Natuto siya ng patas na pakikipagkalakalan. Dahil sa kanyang magandang asal at pagiging tapat, marami ang nagtitiwala sa kanya upang ipagbili ang kanilang kalakal. Pagkakilala kay Khadijah, si Khadijah bint Khuwaylid ay isang marangal at matagumpay na negosyante sa Makkah. Nabalitaan niya ang kabutihan at katapatan ni Muhammad. Pinapunta niya si Maysara kay Muhammad para alukin ng pakikipagkalakalan sa kanyang mga kalakal. Si Maysara ay isang tapat na katiwala ni Khadijah at madalas niyang isinasama sa kanyang mga negosyo. Nang ipagkatiwala ni Khadijah ang kanyang mga kalakal kay Muhammad para dalhin sa Syria, iniutos niya kay Maysara na samahan si Muhammad sa buong paglalakbay ng karaban. Bantayan at obserbahan kung paano siya nakikitungo sa mga tao sa kalakalan. Sabihin sa kanya ang lahat ng mapapansin tungkol sa kanyang ugali, katapatan at paraan ng pamumuhay. Sa paglalakbay nila, nakasama ni Muhammad ang katulong ni Khadijah na si Maysara na nakasaksi sa kanyang tapat at patas na pakikitungo. Matapos ang matagumpay na kalakalan, bumalik sina Muhammad at Maysara sa Makkah. Masaya si Khadijah dahil malaki ang kinita at tinubo ng kalakal niya. Nakita niya ang kahusayan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isinalaysay ni Maysara kay Khadijah ang lahat ng nakita niya. Ang katapatan ni Muhammad, hindi siya nandaya ni nang lamang sa mga kausap sa negosyante.
Ang kagandahang asal at kababaang loob niya, ang kanyang pagiging mapanalanginin at malayo sa masasamang gawain. Sa ilang tala, binanggit din ni Maysara na nakita niyang tila may ulap na nagbibigay lilim kay Muhammad habang sila'y naglalakbay at nakita rin niya kung paano siya pinuri ng mga taong nakasalamuha nila. Dahil sa mabuting ulat ni Maysara, lalo pang humanga si Khadijah kay Muhammad. Naging dahilan iyon upang ipadala niya ang kanyang kaibigang si Nafisahbintummayaa upang magpahiwatig ng kanyang pagnanais na makilala pa siya ng mas higit. Dinalaw ni Nafisa si Muhammad at sinabi ang mga ganitong kataga sa buod ng mga tala: "Ano ang dahilan at hindi ka pa nag-aasawa, o Muhammad?" Sumagot siya na dahil wala siyang sapat na yaman upang magbigay ng mahar at maayos na buhay para sa magiging asawa. Sinabi ni Nafisa, "Kung may isang babaeng marangal, may mabuting reputasyon, at may kayang babae na handang makipag-isang dibdib sa iyo, tatanggapin mo ba?" Tinanong ni Muhammad kung sino ang tinutukoy. Sumagot si Nafisa, "Si Khadijah bint Khuwailid." Nagulat si Muhammad, ngunit natuwa at sinabing handa siyang magpahayag ng paggalang at interes. Pagkatapos ng pag-uusap, pumunta si Muhammad kasama ang kanyang mga tiyuhin, pinangunahan ni Abutalib, sa bahay ni Khadijah upang formal na hingin ang kanyang kamay sa kasal. Pinagkasunduan ang kasunduan ng mahar at nagkaroon ng isang marangal ngunit simpleng kasalan. Ang edad ni Muhammad noon ay 25 taong gulang at si Khadijah ay nasa edad 40. Ang kanilang pagsasama ay naging huwaran ng pagmamahalan, respeto at suporta. Siya ang unang naniwala kay Muhammad nang dumating ang unang propesya ng Allah. Aral mula sa yugto ng kanyang kabataan, ang pagiging masinop at tapat sa maliit na gawain ay paghahanda para sa mas malalaking tungkulin. Ang kababaang loob at sipag ay pinto sa tiwala ng mga tao. Ang pag-iingat sa sarili laban sa bisyo ay nagbibigay dangal at respeto mula sa lipunan. May kasunod pa ang talambuhay ni Propeta Muhammad.